Good morning, Kamarites. Happy Monday. Ngayong umaga is punta tayo ng tindahan, nagbili tayo ng... Hi, te. Hi, Che. Good morning. Tinday dito. <laughs> Bili tayo ng ano ng Canton, Kamarites. Magbili tayo ng ano ng ulam ngayon ni Mother. Ito lang muna yung ulam ni Mother, Kamarites, kasi hindi pa ako nakapunta ng palengke. At sabayan natin ng ano ng chlorine kasi maglabada tayo ng puti. Isang chlorine tapos isang wings. So, dito ako sa ano tindahan. Bili muna ako saglit, Kamarites, kasi walang ulam si Mother ngayong umaga at naglabada kasi ako ngayon. Tapos ito yung ating nabili. Tapos nagbili tayo ng ano ng isang canton. Ito yung ulam ni Mother ngayon muna, Kamarites, ngayong umaga. Tapos nagbili din tayo ng wings kasi maglaba tayo ng puti. Maglaba tayo ngayon ng puti, Kamarites, kasi nung umalis ako, hindi kasi ako nakapaglaban ng mga damit na damit ng nanay ko, damit ko at damit ng pamangkin ko. At, at nagbili din tayo ng chlorine, oh. Then, good morning po sa inyong lahat, Kamarites. Sinong tuloy? Hi, Long. Hello. <laughs> Kapitbahay ko, sinong tuloy, shout out.
Hello.
<laughs> Kanina ako nung. Good morning, Kamarites. Ngayon is magmumukbang naman si Mother ng kanyang almusal, mangga, mangga, fried rice at pansit canton na kalamansi, Kamarites. Then ngayong umaga is magdasal po muna tayo. Lord, thank you so much ang blessing ng tiyan sa harapan ni Mother. Then sa lahat-lahat ng mga pagsubok ngayong taon, sana malampasan naming lahat. Then yung aming mga subscriber, bigyan mo ng malusog na katawan. Sa lahat po ng secret viewers po namin, bigyan mo ng malusog na katawan, especially si Mother po na sana na bigyan mo siya ng mahaba-habang buhay. In Jesus' name, Amen. Tapos nandiyan na yung tubig ni Mother. Oh. Alam, <coughs> alam niyo, Kamarites, ang saya ko talaga ngayong araw kasi nakapag-vlog naman kami ulit ni Mother ngayong araw. Marites ng ulam ni Mother bago natin siya sabawan. Kasi requested ni Mother na pirituhin muna bago sabawan yung isda. Yan na yung ulam ni Mother, Kamarites, ngayong umaga.
Yan na kamarites, nabalik na natin yung ulam ni Mother. Pagkatapos yan is atin na siyang sabawan. Sabawan natin kasi medyo matagal na si Mother hindi nakakain ng sabaw na isda. Palaging prito na lang or inihaw. Yan lang yung tubig natin kamarites kasi yung ano, kakain ng isda is si Mother lang. Yan lang kadami yung ating tubig. Nandiyan na kamarites yung isda, linagay lang natin eh. Malapit nang kumulo yan oh. Yan ngayon yung ulam ni Mother or magmumukbang si Mother ngayong umaga. Linagay na natin yung talbos ng kamote kamarites oh. Walang talbos ng kamote. Pagkatapos yan is magpakain na tayo kay Mother. Good morning! Happy Tuesday po sa inyong lahat kamarites. Ngayong umaga ay magmumukbang, magmumukbang naman si Mother ng isdang masarap. Pinirito ko muna bago ko sinabawan. O, tapos yan yung kanin ni Mother. Konti lang po. Pasensya na po yung aking pagka-video po. Eh, hindi ako nagdala ng tripod kasi ako kasi yung cameraman ngayon ni Mother ngayong umaga. O, humigop si Mother ng sabaw. Then ngayon po is, bago tayo mag, ano, magdasal po muna tayo kamarites. Lord, thank you so much ng blessing ng tiyan sa harapan ni Mother. Sana na bigyan mo si Mother ng malusog na katawan at malayo ng sakit. At sana na sa lahat ng pagsubok ng aming buhay na darating, sana na malampasan naming lahat. Then sa mga subscriber namin, sana nabigyan mo na ng malusog na katawan at malayo sila sa mga sakit. Then sa secret viewers din po namin, sana bigyan mo siya ng malusog na katawan at malayo din sa mga sakit. Then sa incoming subscriber namin, sana na nandyan sila sa mabuting kalagayan. Then sa lahat-lahat po ng aming tagapagsubaybay sa aming vlog ni Mother, sana na bigyan mo sila ng malusog na katawan. Sana bigyan mo kami ni, ni Mother na more views, more subscriber. In Jesus' name, amen. Mukbang naman kamarites si Mother. Ngayon is habang tayo ay nagbibideo kay Mother is ako po yung mag, mag-shout out po tayo kay Sis Marvin Burak, Sis Anyong, Sis Machoice, Boss Maning, Elderit, at kay Marquez, Norberto Tanyo, shout out. Chris Idol T V, Inang, Inang Sastra, Jeng twenty-eight. Then, sa lahat po na hindi ko ma-shout out, shout out po sa inyong lahat kamarites. So, mukbang my mother. Masarap, mother, ang pagkaluto ko. Masarap. Hindi ka lang muna magmangga ha. Mamaya ng tanghali magmangga ha. Ha? Mamaya ng tanghali magmangga. Oh, yung damit ni Mother kamarites kasi malamig sa aming probinsya, tingnan ninyo yung damit ni Mother, oh. Yung kanyang duster ba, ano, iba yung ano. Diyos ko, kayo lang mag, ano, maghusga sa aking vlog ha. Ito yung totoong buhay, walang kimi-kimi, walang etchos-etchos.
Mm. Sige, mother, ubusin mo. Yan. Yan, ubusin mo yan, ha. Ngayon po eh, si mother humigop ng sabaw, kamarites. Ubusin mo yan, mother. Mm. Yan. Ang sarap ng kain ni mother. O, pasensya na niyo yung reflect ng aming bintana is masilaw. Kasi, ano, alam niyo na, lumabas na si Haring Araw, kamarites. O. Yung harapan ng bahay namin is may, may sagdamo na naman, oh. Pero madali lang yan mamatay. Good morning po sa inyo lahat. Hello, Kamarites! Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapon po is nag-snack yung aking mga apo ng kamote Q with banana Q, Kamarites. Then si Mother S, bigyan ko si Mother ng banana Q with kamote Q. Then, ngayon is, hindi muna ako punta saglit kay Mother kasi nagdito muna ako sa aking mga apo. Nag-vlog po muna ako. Hi, ni, hi! Hi, okay, Kalin, hi! Kumain yung aking mga apo, oh. Kumain sila, oh. Kumain. Kumain. Ngayon po is, shout out po kay Sis Marvin Borak, Marquez, shout out at kay Chris Idol T V, Jeng twenty-eight, Inang Sastra, then Sis Anyong, Sis Mad Choice, then Norberto Tanyo, shout out. Then alam niyo ngayong hapon, Kamarites, Wednesday afternoon, na-stress talaga po yung bakla, Kamarites. I'm so stressed talaga kasi I have a problem, pero ang problem is just life. Ang problema is nandyan lang ang problema. Habang buhay may problema, Kamarites. Then yung aking apo is, hi Linlin! Mega love shout out kay Linlin at kay Darling. Oh, hi! Hi! Oy, Ginoo ko na aking mga apo. Maganda. Ang ganda ng aking mga apo. Oh. Ang ganda. Oh. Ay! Ang ganda, Kamarites. Oh. Hi! Ay! Ang ganda ng aking apo. Ay, ang ganda. Ngayon po is, nagbahay ng hi sa audio. Mag, ano, magsalta lamang kayo dyan. Magsalta ka, Lin. Salita. Magdala ka, sabi mo, hi. Huwag kang tumagtago, oh. Oo, grabe ang kain ng aking apo. Ang ganda, oh. Then ngayon, Kamarites is, ano, <clears throat> Ito yung kay mother din. Kay mother, naka-ready rin kay mother. Ito yung kay mother. Banana Q with camote Q. Dala to ng aking pamangkin ngayon galing doon sa ano sa trabaho, nagbili para pang-snack ng kanyang anak. Then nakasabay na rin si mother ngayong hapon. Then, ngayong hapon kamarites is oh, grabe, ang dami pagkain ni Darling. Ay, Ginoo, Diyos mio, ang dami pagkain ni Darling. Ay, Diyos ko. Ay, nagmumukha. <laughs> Nagmumukbang yung aking apo, parang pinagplanuhan ng aking apo. Mayroon ano yung movie. Tapos may kamu kamuti Q, Diyos mio, ko ano to bang Diyos ko. Nagmukbang yung aking apo kamarites, Diyos mio. Bilisan mo, Lin. Bilisan mo pagkain. Ang bilisan mo pagkain. Oh, ha, oh. Kasi ngayon is maghatid na tayo kay mother, nang kay mother mais na.
Tubig!
Tubig. Oh, mami, tubig daw. Tubig, oh. Alis na ako kamarites kasi maghatid na ako kay mother ng kay mother mais na ko. Hi, Lin. Ah, flying kiss, flying kiss. Ay, ang isa pa, isa pa, flying kiss. Oo, ang ganda naman aking apo. Then ngayon is punta na tayo kay mother. <laughs> Punta na tayo kay mother. Mm. Magdala na to kay mother na ano, mais-snack ni mother ngayong hapon. Medyo naambon sa aming probinsya ngayong araw, kamarites. Medyo naambon.
Mommy, tubig.
Then, <clears throat> si Dar Linlin is nanghingi ng tubig sa kanyang mother. Then ako, punta na ako doon kay mother kamarites at magdala ng mais-snack ni mother ngayong hapon. Wednesday af Wednesday afternoon. Wednesday ngayong hapon, kamarites. Then, <clears throat> yung panahon sa aming probinsya, makulimlim na iba yung ano ng panahon. Iba yung ano ng panahon, kamarites. Iba. <clears throat> Eva. Yung ano ng panahon. Tapos, yung aking manik, yung aking yung manik ko, manok ko dito kamarites, yung chicken ko ng itlog. Ay, lalabas na yung ano, lalabas na, malapit na siya manganak. Malapit na siya magka, ano, lalabas. Ay, nandiyan na, lumabas na. Oh, lumabas na yung kanyang, ay, lumabas na. Lumabas na yung kanyang ano, itlog. Then, alam niyo kamarites, minsan talaga, maano tayo, madismaya tayo sa situation. Hindi man nadismaya ako sa situation ng kahirapan. Nadismaya ako sa pamangkin ko na pinaaral ko.
Talagang naano talaga ako, nadismaya talaga ako, Kamarites din. Kahit nadismaya ako, masakit man sa, sa dibdib ko na yung ginawa niya sa akin, pero I'm so happy pa rin ako kasi may nag-advise sa akin. Then, pasok to ito eh. May nag-advise sa atin din. Sana na makayanan ko yung mga situation sa pagsubok sa aking pamangkin na nagpinaaral ko na ano na matigas ang ulo. Then si Mother, pasok na tayo Kamarites. Then ngayong hapon, dito tayo sa bahay namin, sa isa naming mansion. Ito yung aking linabhan, oh, mga mga linabhan yan, oh. Tapos yan, mga linabhan ko yan, oh. <clears throat> Mother, upo na doon. Upo na kasi magbumukbang ka ng kamuti tops with kamuti. Sige na, Mother, upo na, upo na. Yung hapon po Kamarites is magbumukbang si Mother ng banana Q with kamuti Q Kamarites. Alam nyo kahapon na kahapon po is namili po ako kahapon ng biscuit ni Mother. Ito yung binili ko kahapon Kamarites, oh. Hansel. Nabawasan ni Mother yan ng dalawang piraso. Nabawasan ni Mother ng dalawang piraso.
Lang.
Ay, isa, ilang piraso na bawasan ni Mother?